Ayan ang aking mga kasama. Kami pupunta sa Hidden Treasure ng Dampalit. Punta kami sa falls.
Ayun. Ayun, reels pa more.
Hindi pa kami nangalahati, hingal na.
Hindi, pwede mo naman ano yan. Yung
Eto isa kabila.
Ba't nasira? Ang dami pang nasa likuran. Naiwan na. Hingal na po kami, guys. Nasa kalahati, 1/4 pa lang kami.
One fourth lang to? Oh my God. Oh my God.
Yan, hingal na kami. Kami maliligo.
Ako din. May meron. Ano yan, naka-live ka?
No. Ayan, nakita niyo yung aming dadaanan. Mapunta lang kami doon sa swimming pool. Ay, oh, sobrang pagod at tarik. Pero mamaya sulit naman. Sulit ang aming pupuntahan. Ayan. Oh. Nasaan na yung aking mga kasama? Ang bagal magsilakad. Ayan ang aking mga kasama. Nauna naman sila. Ako ay nagpapahuli. Aray. Ito yung aming dinadaanan, no? Aroy. Hingal. Halata sa boses na hinihingal na ako, guys. Whew. Yan ang daan namin, guys.
Ano, yung ganito.
Nasa bundok na kami, bundok. Go.
Para makapahinga ka kada limang hakbang, 10.
Ayun, yung aming ibang kasama nasa baba pa. <laughs> Aray ko.
Ayan si ate, ang ano mo.
Maganda to pag pauwi, okay na. Wala na tayong gaanong bitbit.
Kailangan itain na natin yan, ha?
Si Ate Pina, di niya alam.
Ayan. Aray ko po, ang taas pala ng aming pupuntahan.
Video mo ko gagapang ako.
Okay.
I-share mo lang kay Ate Pina.
Okay po.
Yan. I got it.
Stick tap.
Bit-bit eh. Parang stick lang yung hawak niya.
Ah, di nandun ang camera.
Oo. Kaya hindi niya alam na siya ibinibidyohan nung naglalakad ka pa ako eh. Yung parang siya yung tour guide. Kasi nga, wala mo siya nakita talaga. Eh, may nakita lang siya parang stick na hawak. Ayun pala yun.
Ayan ang hidden swimming pool. Ang lamig ng tubig dyan.